Hi guys! Gandang umaga! Today's video ay magluto po ako ng sotanghon soup with chicken and patola o pichay, guys. Mao ni siya ang mga lamas, gulay, o syempre ang sotanghon, guys. Tara, luto na tayo!
Una guys ay igisa nato ang lamas. Siyempre magbutang ta og oil. Tapos pag mainit na ang oil, ibutang na dayon nato ang onion o garlic, guys. Yan. Og sunod nato ang luya, kamatis nga lamas. Yan. Ibilin lang nato ang atsal, guys, kay malata na siya. So unya na nato na siya igisa. Sunod guys, atong igisa ang chicken nga gihiwa-hiwa og gagmay. Gamay ra ni siya guys nga akong gisagol kay pangsubak naman siya. So kung daghan ang chicken, dili na siya sotanghon. Kuan na na. Sinabawng manok na. <laughs> Bitaw guys. Sa karon manggod nga mahal ang mga palitonon, syempre magtipid-tipid pud ta, di ba? Ato pong tunga-tungaon ang atoang mga available nga manok or meat diha sa ref para sa sunod nga luto naa na pud tay masubak, di ba? Syempre atong asinan guys, magbutang ta og Magic Sarap or unsay inyong gusto nga pang seasoning. Unya nagbutang diay ko ana og paminta pud guys, wala lang na videohan. Unya sunod na tog butang guys ang katong part nga gahi sa pichay. Actually guys, first time pa nako mogamit og pichay, basta kay kung ako magsotanghon guys, repolyo gid akong gamiton, pero wala man koy repolyo. Repolyo. <laughs> Pichay man ang available nako karon, so mao na siya akong gibutang. Og syempre mag-add ta og tubig guys. Dapat daghan ang tubig ani guys kay ang sotanghon dali ra siya mohubas. Dapat pag maluto ni siya mangaon dayon. Ibutang ang patola guys ug tilawan kung tama ba ang timpla.
Pit na.
Ngayon, mama.
Kani siya guys, dali ra gid kay siya lutuon, mga pila lang ka minuto maluto na. Lami pud kayo guys ang sotanghon, ang atong isagol is shrimp. Mas lami siya kaysa sa chicken. Ato nang isunod butang ang pichay guys ug katong atsal. Ug pagkahuman ana guys, isunod na dayon nato ang sotanghon kay dali ra man maluto ang pichay. Yan, ibutang nato siya guys. Ko guys, ang sotanghon ako gid siyang gunting-guntingon kay di ko ganahan anang perti kataas, perti kahaba pagkaon. <laughs> Ayan siya guys, luto na po iyan. Happy eating, enjoy cooking. Have a nice day everyone. Thanks for watching. Love, love.